Hello, good morning, Polandia. Ayan, nandito naman po tayo sa Isla Polandia, San Salvador. So, ayan, so low tide at ang ganda-ganda ng ano, pagka low tide niya. So maraming seashells na naman tayo makukuha dito guys. So, but for today, ang kukuhanin natin ay ano bang shells ito? BUKAEL. Yun, kasi namimiss ko yung BUKAEL na yun sapagkat yung sabaw niya ay matamis. So kahit ano mo lang siya, ilaga mo lang siya or lagyan natin siya ng ano, lagyan natin siya ng luya, masarap yung sabaw niya. So tara guys, at makikita natin ngayon kung paano tayo kukuha ng BUKAEL. So tara, let's go. Okay, so dito tayo sa gilid lang ng dagat. Alis! Yung mga makukulit na ito ay, so dito tayo, tatry muna natin dito. Kakayurin lang natin tong, ayun. Ganito siya, ganito lang siya. Kaliit, no? Ganito lang, ayun na oh, meron na oh.
Patry ako, Papa.
Pero dapat mas malalaki. Dito siguro is maliliit.
Ayun.
Ayun.
Ay, hindi. Hindi.
Ayun. Ay, walang laman.
Ay, alam ko na yung tinutukoy mo pa. Yung parang maliliit na kamukha.
So dito sa amin white sand siya, no. Makita niyo ang gugulo ng mga aso eh. Ayun.
Patay.
Ilagay mo dyan sa lagayan.
Para siyang maliliit na
Hindi siya pwedeng malalim. Nasa ibabaw lang kasi yan. Yun oh. Walang maliliit. Ayun. Yan. Ay. Dati malalaki yung ganito. Yun oh. Ayan. Diba? Yan ang BUKAEL.
Nasa ibabaw lang yan. Yun oh. Yan oh. Mm.
Maliligo siya, oh.
Yeah. Ayun, oh. Ayan.
Eh, nalaglag. Si Lalay naman kasi. Ah. Lay, baka mo maayos.
Alis ka dyan at para makatayo dito.
Dami mo nang nahukay pa. Hindi.
Ayun, oh.
Sobrang laki. Uy, nangihi. <laughs>